For today's video ay meron ulit tayong in-unboxing na Levi's jeans. So yon, alam nyo naman yung last time na binuksan natin ay puro reject at puro damage. Maraming pintura, napakadumi. Yun nga at pinaglalabahan na po namin. And then syempre meron kumuha na rin ako ng katulong kong maglaba kasi napaka sobrang dami niyan. At uh, baka hindi tayo makapag-live kasi ng gabi pagka tayo lang ang naglaba. So yon, bali dalawa, tatlo yung pinatulong ko dito sa labahin kasi may in-unboxing nga rin ako ng mga Levi's jeans. Sana this time puro good naman yung makuha or kahit at least kalahati na good, fifty percent na good, okay na ako doon. Okay, so yon, silipin na natin ang laman, huwag na natin patagalin. Ito na mga kainsan, first pick natin, five oh five. Wow. Oh man, ayan na naman. May damage na naman. So, tanggalin muna natin yan. Bukod muna natin yung may mga damage. Pag talaga, ano, sunod-sunod yung damage na nabuksan natin, ala na. Paktay negosyo na naman mga kainsan. So, ito, vintage na to. two thousand ten. Yan yung mga magagandang kulay. Rift jeans. Ito all good stone. Pwede naman itong palaban. five oh five yan. Nakuha tayo ng isang five oh five na Canada. two thousand two. Ang ganda nito mga kainsan. Mga palaban na rin natin. Kakapaan nyo ha, may dollar yan.
Lele, tatagpo ko na dito.
Ayun, nakakuha tayo ng five one seven na made in U S A. Ito, vintage na to. Ay, walang damage. Ayos. five four one. Ito size forty. Sigurado marami tayong mga kainsan na forty. Stretchable. Isa sa pinakamagandang lumapat to, five four one athletic fit. Semi-baston siya. Okay, pero hindi siya ganun kakipot sa hita at saka sa binte. five one four slim straight. Ayan, ang ganda nito. Size thirty, made in Columbia. thirty by thirty. Ayan. So yun mga kainsan, tapos na ako mag-sort. Ito po yung mga napilian natin. Kahit pa paano nakakuha naman tayo ng mga five oh one. So ito na, papakita ko na sa inyo. Napaka sobrang gaganda. So yung first pick natin, five oh one size thirty-eight length thirty. Nakatisod tayo ng napaka sobrang gandang extended patch at made in Mexico. Kulay pa lang, panalo at maakit kayo dito. Yan. And then nakakuha rin tayo ng limited edition. Wow, yes. Kahit pa paano naman, goods na goods itong nabuksan natin ngayon at maraming mga good as new at marami akong nakuhang five oh one. Yung iba papa-alter ko, papaayos ko pa. Pero yun, kahit pa paano may bebenta pa rin naman, may bebenta pa rin naman natin. Hindi katulad dati na, ayan, yung mga nakasampay po na yan, yan po yung mga, mga damage po. Kahit pa paano naman natanggal naman namin yung dumi. So yun, pag binili nyo na lang, kayo na lang bahala magtanggal ng iba. Ayan. five eleven. Ito yung nakuha natin na So yun, ito yung nakuha natin na black patch five eleven limited edition, size thirty-three, length thirty-two. Wow. thirty-three to thirty-four kaya to, stretchable. You know. Next, five four one athletic fit. Ayan, semi-tapered leg opening. Para sa mga size forty, panalo lumapat yan, length ay thirty-two. Almost brand new condition, syempre kahit hindi premium, hindi five oh one, naka-butterfly. Yan ang mga Levi's natin. Malulupit, magaganda pa ang kulay. Ito may konting pintura pero one hundred percent yan matatanggal ko tong pintura na to. Okay, five one four na size twenty-eight, length ay thirty. Pogi niyan, mas pogi pa sa akin. Kaso di pa naliligo yan. Ako rin, hindi pa. Next tayo, wow. Sakit ng gat ng langgam. Next, next, wow, ang ganda ng kulay. Blue na acid wash, five eleven slim. Grabe, ang ganda nito. Pang ano lang to, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, mga ganun. Pero thirty-eight on patch siya. Mukhang pwede naman sa thirty-six, thirty-seven kasi nga slim naman siya. Wow, next tayo, kulay dark blue pero black patch, five one two, five. Next tayo dito sa napakagandang blue na to na black patch. And then size lang nito ay, check natin, size thirty-four by thirty-four stretchable. Yan. Kulay dark blue pero black patch red top. Yun yung mga kakaiba nating mga Levi's dito. Leather patch, ito po. Size thirty-eight, length eighty. Double back pocket po yan. So, napakaganda nitong uh, jeans na to mga kainsan. Meron siyang bulsa. And then, pag tinaklob mo, meron pa din itong bulsa sa pinakaloob. Napakalupit. Napakaangas nito. Solid yan. Leather patch pa. So, abangan nyo to sa live selling natin mga kainsan. Ha? First to mind basis po tayo. five eleven, thirty-two by thirty-two. Kulay army green. Napaka-pogi, napakaganda. Brand new condition. And then black patch. Siyempre, mas mahal po itong uh, binuksan natin na to compare sa tig to twenty-nine K natin na binuksan na na puro reject. Ito, mas mataas to. Okay, nasa uh, forty to fifty K. Mga ganitong book, uh, bill mga kainsan. So, yun. Next, five one zero skinny. Ito yung mga pang ano lang natin to, mga pang one K. So, yun. Kahit pa paano, meron tayo dito mga pang nine hundred ninety-nine to one five, mga ganun lang yung mga presyohan. five oh one natin ang mga nakukuha dito na brand new condition, two K, ganun. Pinakamahal na yung mga two five, yun po yung mga premium at mga vintage, mga kakaibang Levi's, yung mga made in U S A, ganyan. five oh one size thirty-six. Kaya kung gusto nyo makakuha ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans, i-follow nyo na po kami sa aming F B page dito sa Coleens Pants Ukay. And then syempre huwag nyo kalimutan uh, i-like or pusuan. And syempre mga kainsan, i-share nyo po yung ating video. Okay, nagpapalibre din po ako sa mga lucky sharer. five oh one, size thirty-eight, length twenty-nine, extended patch. Gaganda niyan. So ito, lalaban din namin to kahit malilinis na. five oh one na pang babae.
five eleven na faded or uh, blue wash reef jeans. five oh one na pang girl lalo, pang babae, black. Black wash. five one four, thirty-two, length thirty. Ito may reef siya na ganyan. So yun, marami tayong pang uh, live na nine hundred ninety-nine na naman. Lalaban ko pa to. Dapat nga hindi nalalaban kasi matatalo ka pa sa tubig, matatalo ka pa sa sabon, sa kuryente dahil dinadryer pa namin. Pero okay lang. Para kahit pa paano presentable po namin ma maibenta sa inyo. So pag dumating sa inyo, may dumi man, konting-konti na lang. Or tsaka wala na siya yung, yung amoy. Okay? And solid five one four, thirty-one, thirty-two. Sobrang hirap ng proseso ng mga uh, pagbubukas ng bale na ganito mga kainsan. So ito, unang process. Unang process ng ginagawa natin is ina-assort muna, pinipilian, di ba? Pag binuksan mo, alisin mo muna yung good or yung may mga damage, pagbubukodin mo yan. Pagkayari, tatanggalan mo ng dumi, lalaban mo, yung iba may mga pintura. Pag nilaban mo, babaliktarin mo. Pag hinango mo, babaliktarin mo ulit, tutupi mo. Di ba? Napaka sobrang daming proseso mga kainsan. Pero yun, kailangan talagang uh, tiyaga lang. Okay, para ma- maibenta natin ang maayos. So yan, yung iba minsan pinaplantsa-plantsa pa. Pero yan, hindi naman na kailangan plantsahin yan. Uunat na kusa yan. Okay? Wow! five one zero. Ito, nakachamba tayo ng isang five one zero. Size thirty-four, length thirty-four. Pang matangkad to. Yung mga length thirty-four para sa may mga height na six four below. six four below. Nakakuha tayo ng five oh one na made in U S A, kaso sira yung etiketa. So yan. Mura lang naman yan mga ganyan natin. Kahit na made in U S A siya. Nakadepende din naman ako sa condition. five oh one X X, ito, vintage din to. Abira na yan. Extra, extra strong. Solid. Napakaganda, napakatibay. Nakachamba rin tayo ng leather patch na brown, size forty-two. Napakaganda. Pwede sa forty. Leather patch, ang ganda ng pagka-brown nito. Brand new condition. And then last but not the least, five one four. And then last but not the least, five four one Athletic Fit at acid. Isa pa. Tapos na eh. Ang gulo mo eh. Next, five four one Athletic Fit size thirty, thirty-one, length thirty. Faded blue or acid wash. Isa sa pinakamagandang kulay ng Levi's. Napaka sobrang ganda. Pang boy lalo, pang lalaki po ito. So yung karamihan ay mga made in Mexico, Colombia, Cambodia. So yun, yan yung mga may mga konting issue, damage, and then mga labahin. Okay, yan. Konting repair lang naman yan mga kainsan para maibenta pa rin natin. Okay? So yun yung mga lalabahan pa. Ayun, so, yung mga nasa taas na yan, patuyo na. So yan yung first batch na ilalive natin. Thanks for watching mga kainsan. Don't forget to like, follow, and share. Ingat pa kayo palagi. God bless. Bye-bye. Kita yung pisngi. Tagyawat kita.
Kita lahat, pati nakasampay. Yung kita rin, pati tagyawat mo.
Yung, yung tinga kita.
<laughs> Kita rin, pati tagyawat.
Teka.
<laughs> Wala mo pa, sa harap ko ng camera eh.